Ito na yung part 5. Back to normal ulit kami na ano, okay ang lahat. Na wala, parang akala mo walang problema. Para kaming nagbalikan na parang di mo maintindihan kung mag-boyfriend ba o mag-asawa ba kasi masabi mag-asawa, may anak kami. Hindi rin masabi mag-boyfriend kasi di ko maintindihan eh. Tapos, ilang buwan din yun na nangyari yung ganyan na sinasama niya ako. Sinusundo niya ako dito gabi, mga alas 11, ganyan. At doon daw ako matulog sa boarding house niya. Ihatid na lang daw niya ako umaga. At yung mga anak ko dito, iiwan lang, iiwan namin. Ngayon, feeling ko wala nang problema. Parang nagkapalagayan kami ulit ng loob nung time na yon. Kasi nga, napatunayan ko, wala naman siyang babae. Iniisip ko, kung may babae, bakit ano? Tapos lagi, lagi niya akong pinapunta sa SM. Kunin ko daw ang pagkain. Nararamdaman ko na mahal niya ako yung time na yon. Yan dyan yung paalalahanan niya ako, kumain daw ako pagdating, wag daw ako magpabaya sa sarili. Lagi niyang sinasabi yan. Wag daw ako magpabaya sa sarili. Mag-ingat daw ako pagtatawid na, mag-ingat daw ako sa mga lakad. Sabi ko, nagtataka na ako sa kanya. Tuwing nandun ako sa SM, kasi lagi niya akong pinapupunta sa SM, papakuha yung pagkain kapag may pagkain siya. Pinapakuha. O kaya, halimbawa, ano, yung joke to go, ganun ganon. Papakuha niya yan. Ako naman, feel na feel ko na concern pa rin siya at mahal niya ako. Parang okay, okay nga kami lahat. Okay, okay. At saka isa pa, iniisip ko, kung may babae siya, dapat hindi na ako pinapupunta doon sa SM. Yun ang isip ko. Kaya akong tanga, talagang napapaniwala na naman na wala siyang babae. Kasi naniwala ako na wala nga siyang babae dahil sa SM siya nagtrabaho. Pero pinapapunta niya ako. Oh, kung mayroon siya, bakit niya ako papuntahin? Kaya tuwing aalis ako niyan, pinaparamdam niya ang concern niya, wag daw ako magpabaya, wag ko daw pabayaan sarili. Sabi ko, wag ka mag-alala, tayo pa rin. Tayo pa rin ang mag-asawa, walang naghiwalay sa atin, yan ang sabi niya. Tapos, inahatid niya ako sa overpass, hindi ako lubayan ng tanaw hanggat hindi pa ako nakakasakay. Ganon. Kaya feel ko talaga na okay na siya. Mabait na siya. Pero ang nagtataka ako, bakit ganyan lagi siya lagi? Lagi nagpaalala. Akala mo mamatay na eh. Sige na lang paalala, wag ko daw pabayaan ng ano, sorry, sorry sa lahat. Para mga ganyan, sorry. Puro, puro hingi ng sorry. Samantalang nung nambababae siya, hindi ko man lang talaga narinig yung salitang sorry. Pero lagi siya nagsasabi, sorry ha, ganon. Pero, Panay sabi na wag ko daw pabayaan ang sarili ko. Pagdating ng bahay, kumain ka daw ako marami, ganyan, ganyan. Basta alalahanin mo, tayo pa rin, ganon, ganon. Doon ako natuwa ako na ganon ang pinapakita niya sa akin, pero hindi ko maiwasan na hindi mag-iisip kung bakit. Tapos, yun yung time na yun na medyo na kinutuban ako. Kaya ang tanong ko sa kanya, oh, inaamin ko, pinapalayas kita noon. Pero lagi mong sinasabi sa akin na inaamin ko sa kanya na mali ko, lagi ako nagpapalayas. Pero yung time na pinapakita niya sa akin na napakabuti niyang tao, wala akong nakitang bakas na may babae. Sabi ko, kung mahal mo pala ako, ba't hindi ka na lang doon sa diretso sa bahay uuwi? Bakit mas ginusto mo pang ganito na ano, magtagpo-tagpo tayo, dadalhin mo ako sa'yo. Bakit gusto mo pang ganito? Basta hayaan mo lang ako. Hayaan mo lang ako dito. Kasi mas malapit daw sa trabaho yung tirahan niya. Mas maganda daw yung malapit lang sa trabaho. Sabi ko, may motor ka naman. Bakit kailangan pang ano, eh, kahit nga malayong lugar nararating pag may motor. Eh, yung iba nga dyan, mas malayo pa pero nakakauwi. Kung talagang mahal mo pala ako at nagbago ka na, at hindi ka na ng bababae, nagbago ka na talaga lahat, bakit hindi mo na lang patunayan at doon ka na umuwi sa ano, kaysa naman mag-uupa ka? Kasi ang upa daw niya sa boarding house, 3,500. Kung kaysa naman mag-upa ka, yung 3,500 na yun, ipamuhunan na lang natin. Ayos na kasi mahilig kasi ako, business-minded kasi ako, totoo yan. Tuwing ano, agad maisip, puhunan. Kung yung 3,500 na yan, kung pinuhunan natin, di makasolve pa sa ano, na pangkain-kain, ganyan-ganyan. Ba't ginusto mong ganyan, na mag-uupa? Na mahal mo pala ako, tapos wala ka namang babae, nagbabago ka na pala. Kasi nakikita ko sa kanya, ang sincere siya sa akin eh. Ang sagot niya palagi, guys, antayin ko lang muna maubos yung down payment niya. Antayin daw niya na ubusin daw muna niya ang down payment niya 2 buwan kasi nga sayang naman daw kung alis siya na hindi pa ubusin ang down payment. Ako namang tanga, naniwala na naman. Naniwala na naman. Uto-uto, uto-uto talaga, no? Uto-uto talaga. Tapos, umasa, siyempre pinapaasa, aasa ka talaga, kay tanga eh. Tapos ngayon, ano, hanggang inabot ng ano, ganon sitwasyon pa, walang pagbabago, ganon. Sunduin ako, ganon, ganon. Tapos punta din siya sa bahay dito. Palagi din siya pupunta dito. Pag umaalis, sweet, sweet siya. Sweet siya sa akin, magkikiss bago umalis. Parang normal na walang, parang nalimutan na namin lahat ng ano noon, mga gulo noon. Kasi akala ko nga nagbago na. Ang kulang na lang talaga sa amin noon, yung umuwi siya sa bahay. Kasi nga, nagbago na daw siya eh. Ang yun na lang talaga kulang. Kaya ako naman umasa ako na sa loob ng 2 buwan, dito na siya.
Hanggang umabot ng 3 buwan, doon na ako nag-umpisa na mag-imbestiga. Alam niyo naman, ang tawag nga sa akin noon, NBI daw ako. Nag-umpisa na ang NBI ngayon. Ang tanga na NBI nag-umpisa na mag-imbestiga ngayon kung anong nangyari. Sabi ko, 3 buwan ka na mula na nakatira ah. Kontento ka na ba na ganito? Na doon mangupahan ka tapos mahal mo pala ako. Sabi mo noon, tapusin na lang 2 buwan. 3 buwan na lang, hindi pa ba tapos? Sabi, ilang milyon ba ang dinown dyan? Ilang milyon ba ang dinown mo dyan? At hanggang ngayon, di ka pa makaalis-alis dyan. Dahil sabi mo noon, 2 buwan, pero umabot ng 3 buwan, doon ka pa rin. Hindi naman ako papayag ng ganito na daig ko pang kabit na tagpo-tagpo lang. Kasi ang sabi ko sa kanya, alam mo naman yan. Alam mo naman yan noon pa. Ayoko may asawa. Kahit nga noon eh, na alam ko talaga may asawa ko, wala. Ayoko yung tagpo-tagpo lang ganyan, sabi ko. Pero sa sitwasyon natin ito, para naman tuloy akong pumatol may asawa. Yung hindi pwedeng ano, hindi pwedeng magsama, tagpo-tagpo lang, ganyan. Pero wala ka namang asawa, sabi mo. Bakit hindi ka na lang, ba't hindi mo, ano ba talagang mayroon dyan? Ba't hindi mo kayang, ano, iwanin yung kwarto na yan? Siyempre, hindi ako papayag na gamitin mo lang ako, na para na lang ganun-ganon lang. Para ano ako, akala mo sa akin, ano, gamit na kung gusto mong gamitin, malaya ka, kasi katwiran, asawa mo pa rin ako. Eh, hindi naman ako papayag ng ganyan na asawa pero magkahiwalay ng ang bahay. Ang nangyari, doon ako nag-umpisa na biglain siya napuntahan doon sa ano. Nagtataka ako ilang buwan. Ilang buwan noon, ano. Ay, noong September pa pala, kinunan niya yung ano, hindi pa pala nangyari yung pumunta ako, hindi pa nangyari yung pumunta ako sa bahay nila. Yung time na yun na pumunta siya dito, ang sweet niya, pero may kutob na ako. Eh dahil lockdown, ay hindi pa pala yan. Yung buwan ng September, para malaman nyo guys, sana kung sino man kayo, nanghusga sa akin, sana mapanood nyo ito para malaman nyo. Noong palagi pang mag-lockdown, paulit-ulit mag-lockdown, naisipan ko, napuntahan siya gabi. Kasi ang sweet niya dito eh, pag alis, may payakap-yakap pa, tapos kiss, ganon. Kaya, na doon ko napagtanto na alam ko lockdown ngayon, bawal ang biyahe ng gabi. Bawal din ang tao lumabas. Kaya alam ko, tiyak ko na nandyan siya sa bahay, doon sa boarding house niya. Ako, nagbayad ako ng tricycle kahit alam kong bawal. Gumawa ang paraan ng tricycle para ihatid ako doon sa lugar na yon, kung saan man siya. Nagmastos ako ng pamasahe para talaga Maano yung nagpapagulo sa isip ko. Ganyan kasi ako guys, pag may nagpapagulo ng isip ko, ginagawan ko talaga ng lutas para alam ko kung anong sagot. Ayoko kasi yung nanghula eh. Ayoko yung manghula lang palagi, masakit sa ulo. Gusto ko yung ano, yung alamin ko talaga kung anong dahilan. Ganyan yun. Ito yung part 5. Kaya